Kaway-kaway sa mga mahihilig kumain ng street foods dyan. Yung makikita nyo lang sa tabing kalsada, tabing kanto, tabi ng bahay nyo o tabi ng CR nyo na kapag nakita mo nga eh mapapabili ka ng wala sa oras. Dito nga sa nadaanan namin sa Quezon City, eh may tatlong klase ng street foods dito. Merong baga, merong calamares, at meron din ditong isaw. Kaya nung nakita namin ni Madam Charlotte, eh napabili kami. Tikman natin itong baga, pre.
Baga, pare.
Baga.
Sarap ba, pare?
Yummy. Ito baga, oh.
Ayan, oh.
Tol, after natin mag food trip dito, tol, doon tayo magiinom ng drinks sa may Grainsmart Cafe.
Mm. Grainsmart?
Oo.
Grabe, oo nga, masarap daw yan eh.
Diyan tayo magdi-drinks.
Mm.
Yummy.
Yummy talaga.
Ano?
Tara.
Pagkatapos namin tsumibog, eh may bilihan ng drinks dito sa tapat, kaya napa-order agad ako. Dito nga eh namimili na ako sa menu nila. Sir, pa-order nga po ako ng lugaw.
Lugaw daw. <laughs>
Biro lang. <laughs> Meron nga pala sila ditong coffee, milk tea, fruit juice, frap, at merong Shimmers juice, Vitamilk tea, at meron din silang premium drinks. Kung gusto mo naman ng malakihan, eh meron sila ditong bucket size ng milk tea at frap. Kung healthy lifestyle ka naman, eh para sa'yo tong mga drinks na to kasi guys, no sugar siya. Ang nagpapatamis dito ay stevia. Kaya siguradong healthy ang iniinom mo. Located pala sila sa 46 Marine Road, Veteran Village, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Open sila at 12 noon onward. Kaya kung may malapit na branch ng Grainsmart sa inyo, eh isama mo na ang tropa, pamilya o jowa mo dito. After nga namin mag food trip ng street foods guys, dito lang sa may tapat ng Grainsmart, dito sa tapat na ito. Eh bumili nga pala kami dito ng juice. Ayun oh. Strawberry cherry.
Cherry.
Bestseller nila to guys, isa sa bestseller nila. Tikman natin. Ano? Lasang-lasa yung strawberry ah.
Sarap ba, pare?
May pagka-cherry.
Yun oh.
Guys, ito yung kanilang premium, no? 79 pesos. Bali, no sugar to. Kaya healthy to sa katawan. Ang nagpapatamis pala dito ay stevia. Ayan, maraming benefits to guys. So refreshing. Meron nga rin sila dito milk tea guys, oh. 16 ounce, 29 pesos, di ba? Grabe, abot kaya ng halaga. You know?
Panalo na yan, pare.
Sa mga estudyante, nako, patok sa inyo to. O, tikman natin, pare. Ito yung kanilang ano, ito yung Okinawa flavor guys. No sugar din siya, no? No sugar, ang nagpapatamis dito ay stevia, kaya healthy rin to sa katawan. Meron nga rin sila dito hot coffee guys, oh. Sakto, maulan ng panahon ngayon, di ba? Madalas umuulan, kaya masarap humigop ng mainit na kape. Bali guys, ito nga pala yung kanilang rice coffee. Low calorie and decaffeinated.
Caffeinated.
Ang mga sangkap niya ay brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, Garcinia Cambogia, Cambogia ba? Moringa. Tapos ang nagpapatamis dito ay stevia. No sugar to. Diba? Ito yung nagpapatamis, stevia.
No sugar.
Ayan.
Stevia lang.
Ayan yung mga yan guys, may mga benefits. Ayan yung mga benefits niya. Ayan. So tara, tikman na natin.
Sakto rin yung tamis niya, guys. Okay to. You know? Ba? Bali guys, 45 pesos lang to, no? Ganito na siya kalaki. Ayan, oh. Masarap to inumin sa ano, pagbagong gising ka tuwing umaga. Tapos healthy ka pa, di ba? Kaya guys, mag-order na rin kayo ng ganito, rice coffee. Low calorie and decaffeinated. Marami mga benefits.
Uy.
89 pesos lang.
89 pesos lang.
Premium ba yan, pare?
Premium? Ano mga benefits niyan?
Ano, helps mental health, helps skin health, helps burn fats.
Help skin health.
Uy, bagay na bagay sa itong ano, helps burn fats.
Uy! Lalo na rin sa'yo! <laughs>
Pero pa yan, oh, boost energy, boost physical performance.
Ayun oh.
Pare ko, pagtingin ko dito ay matamis pero no sugar.
Yun oh.
Matamis pero hindi ka magkakaroon ng diabetes dito kasi nga healthy nga to.
Healthy yan.
Diba? Kaya mag-order na rin kayo ng rice coffee dito sa may Grains Park. Dito lang to sa kanilang branch, dito sa Barangay Holy Spirit, Veteran Village, 46 Marine Road.
Yun oh.
Yun lang.
Yun lang.
Bye!